The passage of the death penalty bill may not be a whack out of the park hit as originally envisioned. Though it has just cleared second reading in a perceived railroaded fashion at the lower house, it still faces an uphill climb or a long drawn out battle in the Senate. For whatever it's worth, proponents of the bill will meet stiff resistance, even as lawmakers from both chambers have expressed reservations or outright rejection over the watered down version of the proposed bill. This report. Kung may karapatang mabuhay ang mga halimaw sa lipunan, may karapatang din mabuhay ang mga inosenteng tao. Ngayon, mamimili ang Estado, sinong dapat buhayin? Ang mga innocenting, mga Pilipino o yung mga halimaw sa lipunan? The Public Attorney's Office believes that it is time to bring back death penalty in the country, especially with the increasing number of heinous crimes. Pero, kung kailangang ipagtanggol ang sino mo maakusahan, ipagtatanggol natin, ipatitigil natin ang bitay sa taong yun. Kahit single doubt lang ng kanyang culpability, dapat mong bitayin. Single doubt, sabi may pagdududa. But Tau Chief Presida Acosta acknowledges that the death penalty bill preys on the poor. She said they are ready to defend the poor people who will be victimized if the measure will be passed. Even if House Bill 4727 has already hurdled second reading, congressmen are still divided on the issue. If they are found really na violating this heinous crime, especially dun sa drug-related cases, dapat ang ang pagpapatupad ng batas or kung kinakailangan uh, sila ay mabitay uh, quickly and swiftly. However, Congressman Harry Roque believes that one signed, anti-death penalty solos may question the legality of the law in the Supreme Court. He cited that the Philippines is a signatory to the International Covenant on Civil and Political Rights, or ICCPR, a treaty in the United Nations which took effect in 1976. The treaty does not ban the imposition of death penalty, but it says death penalty can only be used as punishment for the most serious offenses. He also said that the Philippines has already junked capital punishment twice first, with the ratification of the 1987 Constitution, and second, when it was lifted in 2006. Under the Arroyo Administration. Ang data na hawak namin, nung tinanggal po natin ang death penalty, bumaba ang heinous crimes. Ibig sabihin, miski walang deterrent effect dahil wala ng death penalty, dun pa po bumaba ang heinous crimes. Dapat law enforcement hindi naman ko anin parusa. Eh dito nga sa ating bayan, eh, sa drug cases, 10% lang ang conviction rate. Isa lang sa sampu ang napaparusahan. So paano naman matatakot yung mga drug pushers? Roque said he foresees a lot of absentee or abstaining congressmen once they put the death penalty to vote on third reading. Meanwhile, Bayan Muna Congressman Caloy Zarate said that a lot of things can still happen because death penalty isn't actually a priority of the Senate. I cannot uh, really understand if those who are pushing for the death penalty bill, if they have the numbers, then no, wala silang dapat katakutan. No? Hayaan nila na magpahayag yung mga membro natin dito sa kamara. Sa studio, si Attorney Persida Rueda Costa, Public Attorney's Office, at your service. Attorney, good morning. Magandang umaga po, ma'am. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa ating po mga kababayan, Luzon, hmm. besides Mindanao, global, sa ating mga IFWs. Yes, universe. Anyway, ma attorney, <laughs> uh, uh, may pas uh, pangalawang pagbasa na dyan sa Kongreso at uh, hopefully lusot na po yan sa Kamara. Death penalty mm -hmm. at nakatutok lang tayo dyan sa drug-related cases. Pag may... Uh, Opa, opinion niyo po doon. Nagpapasalamat po ako sa lower house sa hmm. sapagkat merong insertion ng Section 8 Okay. Na kung saan ang, op ang Solicitor General o ang Chief Public Attorney Opo. ay pwede pong mag-recommend sa ating Pangulo Aha. ng pag-suspend ng execution o kaya ay pag-reprieve. Okay. Ayan, uh -huh. oh, at maging pagpapatawad. -tap -tap so napakagandang safeguard po yan. Kung sakali may pagdududa po ang public attorney's office sa culpability na isang death convicts, eh oh. pwede pong mapigil ang bitay. Ah, okay. Maganda mm. so, so, po yan. Maganda po. Mm. po ako no makita ko po yung insert nila, ano, nila ano, Kong Pariñas, oh. uh, ni Kong Umali mm -hmm. at nung iba't iba mm -hmm. pang mga proponents niyan. Mm -hmm. Section 8 po yan. Kaya kung matutuloy po ito at talagang aprobahan ang ating kongreso, ay mga po ang ating mga kababayan, kung sino man po ang malalagay sa detro, ay gagawin po namin lahat ng paraan mm. para mapag-aralan ang kanilang kaso. At kung talagang may pagdududam, as single hmm. iota of doubt, ay dapat po ay magsulat tayo, susulat tayo sa Pangulo o tatawag para po it huwag ituloy ang pagbitay. Ang, ang iniiwasan po dito, ay eh, yung mabibitay kung sakasakali po, yung mga mahihirap mm -hmm. lang po, yung walang pera, yun ang mga argumento ng kumakalaban po dito. Opinion ang tanganda po? po, Public Attorney's Office ngayon, kasi may empowerment po tayo, Opo. human resource capability building, Iniisa-isa ko po ang mga region ngayon at uh, talagang inihahanda natin sa pagpasok ng death penalty muli dahil uh, kailangan po magagaling, mahuhusay at maging special na appeal division po natin ay nagtalaga po tayo ng magagaling na mga abogadong galing sa, hindi lang sa mga university belt schools, galing Ateneo, UP, Zambeda, UST at uh, iba pa pong magagaling na mga eskwelahan. At natutuwa po ako dahil sa Paulo Republic Act 9406, napalakas po ang sweldo, napataas, oh, na-upgrade. Okay. Dati po ay talagang kung sino lang po yung walang mapasukan, yung pupunta sa Paulo Ngayon <laughs> po hindi. Mga <laughs> top-notcher, mga top, -notcher, mga top uh, students, <laughs> nandiyan po. At uh, sa Ateneo, ang dami pong pumapasok. At UP, Zambeda, at uh, UST, yung mga talagang nandus lagi sa top-notcher. <laughs> at uh, ito po ay magandang simula. Kaya yung Paulo po na yan, ay pinaglalaban po namin, nalungkot lang po kami. Ito si Senator Dilima, may ginawa pong bill ay mukhang pinahihina niya po yung PAO. Meron mm. po siyang sinampa bago po siya maaresto. Ano po yun? Ay ang sinasabi, yung daw pau chip na susunod dapat dadaan sa JBC. Mm. Ay sabi ko, nawala na ng power ang Pangulo na pumili ng gusto niya at oh. may trust and siya. Bakit mm. dadaan sa JBC? Mm. At uh, hindi na pwedeng sumuporta ang local government units sa aming mga opisina. Mm. So parang humina, hihina po yung ating uh, opisina at uh, magkakaroon di umano ng term na anim na taon lamang magsisilbi ang pouchin. Okay. Dean Hamon, good morning po. Good morning. Oh, Oh. Ah. good yung natin yung kasong napanigan Ay, po, yata? Ay, ito yung mga ma'am. Oh. yung mga power retirees na nalo po sila. Doon na sa DBM yung mga ano po nila, mm. yung uh, kanilang uh, payment sa uh, ano, pag-retire. Opo, ano po, na opo napapasalamat ano po, po tayo kay Judge Hild Maria Hilda Loha Pangilinan. Anak mm. po yan <laughs> ni Judge Guillermo Loja ng Manila mm -hmm. at uh, yan po ay eh, si judge nagtrabaho din po di umano sa court sa Supreme Court mm -hmm. at nagtrabaho rin sa Ombudsman so, at uh, talagang mapakagaling po judge alam niyo kung sino ang pinarisentahan namin testigo diyan oh. si senator Juan Ponce Enrile bilang <laughs> author sa Senado mm -hmm. ng Paulo sa Lower House naman ay si uh, congressman Teddy Casinyo mm -hmm. at iba pa mga testigo. mga pito po yung pinarisentahan namin at ito po yung sinampa, hindi laban sa DBM ngayon, hmm. kundi DBM ng nakaraang na, administrasyon. At hmm. si Secretary, former Secretary, Florez Subut sa abat po ay aming idinimanda. Pasensya siya, eh bakit hindi kasi niya binayaran? Hmm. Eh napakalinaw po ng batas. Ay yung iba po, sampu po ang nasa ospital, hmm. lima na ang namatay, nang walang pambayad sa gamot, walang pagkain. Eh, siyempre di pinayaran ng retirement gratuity. Mm. Eh, samantalang ang GSIS, yung counterpart nila sa amin, nabayaran. bayaran mm. eh, pero minimal lang po yun. Mm. Eh, pero nagmakaawa na po ako sa kanila noon. Talagang tigib ng luha at hinagpis. Kaya po ako ay nung bago po bumaba ang nakarang administrasyon, ay sabi ko walang magagawa. I-demanda natin talaga oh, ang uh, DBM at ang sekretary, si Sekretary Abad. Oh. Kala po siguro nila ang mga hukom ay hindi papanig sa tama. Mm. Ay papanig po, rule of law po eh. Mm. Yung po ang gusto ng ating Pangulo ngayon, rule of law. Mm. Proteksyonan ang api proteksyonan ang sambayan ng Pilipino. Eh sino pa mag-aalaga sa mahihirap kung ang mga pauloyos pagtanda walang retirement? Ah, mm. Okay, sige. Ah, ibabalik ko daw yung Oplan Tokhang. Nang PNP, ma'am. O, oh, yung panunaw po dyan. Ang akin bugado. lang po payo sa ating mga Apo. kapulisan, sundin ang PNP Operations Manual. Ayan, Ayan meron po yan. Uh, ang ako sa kaling nalalaban, eh, incapacitate lang mm. kasi yung tamaan sa balikat o kaya sa kamay, mm. sa ba'a mm. yun po yun. Mm -hmm. At uh, talagang gampanan ang kanilang tungkulin ng maingat para mm. po talagang uh, kung sa kaling talaga wala nang magagawa, ay eh, ng taong bayan na ay nalaban, oh, eh, talaga mm. nalaban. Mm. Pero uh, yan po yung kailangan dala pansin mukang lumalakas na naman po ang mga zombie ng ating lipunan eh. Uh -huh. Kaya tama lang pong ibalik yan ng may pag-iingat ang ating kapulisan. Yeah. Attorney, yung sa tanay naman, maraming nakita sa nakarang sa LTFRB na parang hindi pala sa tanay, sa subik daw pala nakalagay do sa papel. And then yung iba daw nagtatago na mula sa best list. Ay naku, kahapon nakita ko po at nakasalamuha sa, naka ang mga oh. biktima. Uh -huh. Ang mga survivors at ang mga namatayan. Labing lima po sila nasa Opo. opisina mahigit. Uh -huh. At uh, sa March 8, 9 o'clock, may po sa LTFRB. Uh -huh. at sa darating na mga araw meron po kami sineset na mediation uh -huh. kasi pag civil aspect may mediation po talaga yan, kahit sa korte uh -huh. at uh, mga kaasa po ang ating mga kababayan na magkakahustisya po sila at ipaglalaban namin sila. Yan yung may sudyante uh -huh. nako ay nako bakit yung bus pala ay bas ng kamatayan yung kanyang uh -huh. so <laughs> Opo at ang aking in po na panel head ay yung kapatid Nung isang namatay sa Florida, bus, si Atty. Mariel Baja, wow. yung kasama ni Tado, yung Tado na artist oh, na yes, po. namatay din yun, si Tado. Opo, At uh, siya po ang uh, lead lead counsel at kasama po niya yung apat pa natin magagaling sa civil cases. Mm -hmm. At uh, handa rin tayo mag-file ng criminal cases, administrative cases, kung kailangan para po panagutan ng eskwelahan, mm -hmm. ng uh, Arana Bus Company, ng uh, Panda Bus Company, mm -hmm. ang kanilang pananagutan. Kapag okay. namatay pong pasahero, ay may presumption ng negligence po. Ayon mm -hmm. sa ating civil code. Oh, so may, may criminal, no? Negligence. liability. Liabi criminal liabilities din. Meron. Okay. Oh, tanong ko lang you know, si, ano, si ma'am. Ma'am, yung pong uh, sinabi nitong uh, Human Rights Watch, ano pong masasabi ninyo? Ay dapat po. Uh, sa akin, ako po ay isang human rights lawyer po. Apo, apo. Ako po ay sinasabing uh, modestia site expert sa human rights and apo. legal aid dahil is lagi po akong expert ng UN. Sa Vienna, lagi po hmm. tayo. Ang masasabi ko po, ang human rights ay hindi para sa mga akusado lang. Mm -hmm. Ang human rights po ay para sa sambayan ng Pilipino, apo. sa nakararaming Pilipino. Kung yung apat na milyong contaminated ng droga may human rights, may human rights po ang 96 million Filipino people hmm. laban sa mga zombie sa ating lipunan. Hmm. Bakit pagka ang namamatay ay akusado o kriminal, eh talagang ipinagbabandila nila sa buong mundo? Bakit pag ang pulis ang napatay sa kanyang pagganap ng tungkulin, eh wala man lang pumuri sa pulis wala man lang magbigay ng uh, kung pabuya sa pamilya mm -hmm. bakit ganon? pag ang sundalo ay na, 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 napapatay sa mm -hmm. pakbakan bakit parang walang kwenta ang sundalong ito mm -hmm. pero tingnan po natin yung karapatan yung humanity mm -hmm. yung human rights ng mas nakararaming pilipino na oh. gusto ng kapayapaan katahimikan at maligtas sa mga halimaw ng lipunan ay, gusto yata yatang mm -hmm. protektahan yung mga ano eh, mga drug lords hindi yung mga inosenteng sibilyan. Oy, congratulations pala kay Mayor Inday Sara Duterte. okay stone? uh, kay Stonefish. Stonefish. natin? Labas nyo. At saka, oh, at sa Women's lang. Month ngayon. Okay. Ah, ano ah, po ang mensahe nyo sa ating mga kababaihan? Ah, sa ating mga kababaihan, at sa ang Pilipinas talagang ano yan, nangunguna sa, yung, sa women's rights. Yes, ah, totoo yan. Talagang ang mga lalaki sa Pilipinas, hindi naman under the sky. <laughs> <laughs> Pero <laughs> talagang... Magandang okay. gentleman sila Isas, ah, sa mga ah, sa, sa bansa, nangunguna eh. ah, sa pagiging feminista. <laughs> so, ang maganda po talaga ay magunita natin ang ating ating ina, ang ating kapatid na babae, mm -hmm. ang ating anak na babae. So talaga ang karapatan na kababaihan ay dapat po isulong ng ating bayan bilang alimbawa sa buong mundo. Okay, <laughs> okay. yan. So uh, mensahe niyo po, uh, sayang latay oras sa turn pero message na po message. na naisip parating sa ating mga kababayan. Uh, sa ating po, mga kababayan, patuloy po tayo makipagkaisa, para sa isusulong na katarungan, kapayapaan mm -hmm. at katotohanan sa ating bansa. At ako po'y nananalangin sa gabi-gabi, matuloy na sana ang peace process mm -hmm. para wala na pong rebelde, wala na pong Pilipino laban sa Pilipino. Okay. Ay sadya namang matitigil, eh bakit naman kasi may napatay ng mga sundalong bata na mm -hmm. lang sa ITM mali naman po yun. So unawain din ang kabilang panig, karapatan po ng ating Pangulo na itigil mm -hmm. muna pa samantala ang usapan pangkapayapaan. kapayapaan. Pero ako'y nananalig, diyan po patungo ang ating bansa sa para mm -hmm. hindi na tayo mahuli sa ibang bansa. Maraming salamat ah, po, uh, ah. Attorney Persida Rueda Costa. salamat. Bumabata ho kayo lagi. Mag nakikita <laughs> kita, para patras yata edad nyo. Parang walang hawak niyo. na kaso. Ano ang <laughs> Paano po? Naglalaba. Oh! Ang bahay. Ang sikreto nung araw, sir, <laughs> di ba? Uh -oh. Uh, walang Wala, uh, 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 oh. Justice ang ating... Hopefully, oh, ma'am. congratulations. Oh, eh, oh. ako, ako sinasama yata sa listahan. Ayon na sa akin eh. <laughs> yeah, <laughs> hopefully, hopefully. Ayaw, Thank you again, sa, ma'am. Salamat po, mabuhay ang sambayan ng Pilipino. Okay, okay. okay. Attorney Persida Rueda Acosta.